Ayos oh. So ito yun guys, pagtanim ng ano, ng nipir dito sa amin. So pinapahiga lang yung nipir, ayan. Pinapahiga lang siya. Yan. Tapos tinatabunan na para wala nang putol-putol. Yan. Para pagtubo, yan, tuloy-tuloy na. So yun, para sa ating mga pagkain ng baka. Ayan.
Ko lang no.
Ayag na.
Grabe wadwad ko kay adi ko di mahuman ulan.
Mao. Yun yung ano niya. Ay, nakaidaghan na. Importante ka na ra diha. Basig di na siya katubo na boy kay ano kayo, ang lalim ng ano mo. Ay no.
Ito mo na mo butangan.
Oh, igo ra matabunan.
Turok mo na ibutang ra yuta.
Mao.
Ito na gamot. Ay ning kumpay.